Very big dog.
Wait, I wanna see. Good morning, guys. Happy Thanksgiving. Ay, I said happy Thanksgiving. Tingnan ninyo ang aking kakagising ko lang. <laughs> Ang sakit pa rin ng aking ano, nito. Yan yung dahilan kung bakit ako hindi nakakapag-vlog kasi ako'y may sakit. Tingnan ninyo ang aking plant. Babe, did you water it already?
Not really.
No, see?
Thursday I watered.
I watered the ano. See, I plant the bell pepper here. I think I slept so much. Tadaan! Ang dami-dami niya, di ba? Need ko na siyang ilipat kasi lalaki na siya para pag nagbunga siya, oh, di ba? So, kagabi, habang patulog kami ni Patrick, guys, nag-request ako sa kanya ng McDonald's kasi sabi ko, ay! Shut up. Gusto ko ng McDo. Tapos paggising ko, nag-order siya. Happy Thanksgiving, everyone. Thank you. I love you. You don't want to eat here?
But I already set up outside.
Okay. Matagal akong hindi nakapag-vlog dahil ako ay may sakit. And as you guys can see, maga pa rin ito. After nung sakit ko, ito naman yung umano sa akin yung singaw ko. Tingnan niyo, hindi ako makakain ng maayos. Tapos, sobrang wala talaga akong pahinga dahil yung OT ko ay palagi. Tapos, isang araw lang yung pahinga ko minsan. Tapos, itutulog ko lang siya. Tapos, kinabukasan, work na naman. <laughs> Nanghihina na ako. Anyway, guys, yung winter pala dito sa Taiwan is nag-uumpisa na. Kaya siguro ako nagkasakit kasi nag-change na yung klima dito. And yung weather dito. Kaya rin siguro ako nagkaroon ng singaw na yan.
Alam nyo, kahapon off ko, diba? Maghapon na ako natulog nung natulog. Tapos, may plano ako na magpagupit dahil gusto kong magpagupit before nung concert ng SB19. Kasi gusto ko maganda ako sa concert ng SB19. Kaya lang, sobrang antok ko. Kaya pagising ko gabi na talaga. Hindi na naman ako, ilang araw na ako nagpaplanong magpagupit. Pero at least, yung December 8 naman is medyo malayo-layo pa. Kayang-kaya pa. Susubukan ko next stop ko kasi masyado nang mahaba yung buhok ko. Kailangan ko nang bawasan, no? Kita nyo yan. Gusto ko sanang magpa-wolf cut ulit. Siyempre, concert yun ng SB19. Kahit hindi buo yung SB19, kahit si Ken at saka si Josh lang. Dapat maganda tayo. <laughs> Charot. Hindi ako guys gaano makapagsalita dahil yung singaw ko. Actually, nabawas-bawasan na yung sakit niya and yung pamamaga niya. Kahapon as in, hindi ko talaga mabuka yung bibig ko, hindi ako makakain. Hindi ko as in makapagsalita dahil maga-maga yan. So, bumili ako sa butika ng gamot. Ito yung binili ko. Ayan o, nilagay ko siya na magdamag. Nabawas-bawasan naman siya. And pag nagmumumog ako ng may asin, grabe yung kirot. So, at least ngayon, hindi na masyado. And kahapon day off ko, pasok na naman ngayon. <laughs> Kaya, <laughs> good luck self. Baka kailan ka na maging kwento ka na lang. <laughs> So, ayan guys, kakatapos ko lang maligo at nagre-ready na ako dahil ako'y maya-maya papasok na sa work. Guys, tingnan nyo yung aking bibig. Tingnan nyo. <laughs> As in, hindi ko talaga siya magalaw. Alam niyo, gutom na nga ako. Tapos yung burger na binili sa akin ng isa, hindi ko makain. Kasi nga, guys, sobrang sakit. So, mag-a-apply ako ng skincare. Kasi, dry na nga yung labi ko. Hindi pa pwedeng pati yung mukha ko kung hindi. Grabe, hanggang kailan ba ako pahihirapan, singaw ka. Tingnan nyo, malaki pa yung pangako, di ba? Maga pa siya. Mas lalo na kahapon. Serum.
Oh. Uy, ba't ang hapdi? Sana naman, next off ko wala na ito. Moisturizer. Nakakatuwa naman yung skincare na ginagamit ko dahil kahit hahaano, nalilisan yung mga dark spot ko. Tingnan niyo. Wala na kumpara before. Rin natin na maglagay nito. Natatawa talaga ako sa pagmumukha ko. Kailangan bago mag-concert ang SB19 wala na to dahil nako, hindi makakasigaw ang ate nyo. Ay. Lip gloss dahil yung labi ko ay sobra ng ganito.
Did you put the medicine?
So guys, naglalakad na kami ngayon papuntang train station. Hinatid ako ni Patricia. Ayun o. <laughs> So, ang daming nagtitinda dito, guys. Tingnan nyo, ang dami-dami ng tao. Ala, daming aso. Ah, diba? Bangqiao. Sa gabi, guys, punong-puno ito ng Christmas light. Sayang nga lang di match yung off namin ni Patrick. See? Laki nung aso dun. Oh, dan. Ganda nung aso, oh.
It's a big dog.
Sobrang laki nung aso. Nakakatuwa. Look, oh.
Wow, very big dog.
<laughs> It's cute, di ba? Oh, yun, sa maliit. But what they have na? No, this is it's a dog show?
They have a dog.
Maybe, di ba? Maybe we can touch the dog.
Yeah. Many dog, huh?
Maybe we can touch the dog. Over there, oh, the big one. Parang meron silang dog show dito. See? I think naga pre dog checkup ganun. So, see?
Oh, maybe.
Yeah. Oh, see? Yeah, I think it's a dog exhibit.
Yes.
<laughs> Di ba? So many dog, oh. But I like the white dog, the big one.
Oh.
Yeah.
Yeah, parang dog exhibit. So, di ba? Sa gabi guys, punong-puno ng Christmas light dito. Mas maganda dito pumunta sa gabi. Di ba, babe?
Look at this big dog here.
Oh, look at this guys. Tingnan mo. Oh, it's so cute, di ba?
Very big dog.
Oh, wait, I wanna see. Grabe, sobrang laking aso. Gusto kong hawakan yung aso kasi nahahawakan ng iba. Pero itong isa, nahihiya. So, hindi na lang kami naghawak. Ang daming aso. Babe, they think what they have na. See? Ayan, oh. Kahit saan may aso. Ito, cute, oh.
Chihuahua.
<laughs> Chihuahua. Ayan, oh. Sa gabi, guys, punong-puno yan ng Christmas light. Diba? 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 Hi.
Hi.
<laughs> Hi. Hoy, handsome boy. <laughs> Tinatawag nila yan guys na Christmas land.